Hello guys, for today's video, may magluluto naman tayo ngayon ng laing. Ito po ay Ilonggo style na laing. Yan ang ating mga ingredients. Mayroong gata, baboy, tapos mayroon tayong dried fish. Saka yung mga sangkap natin sa panggisa. Yan, luya, bawang at sibuyas. Yan, sa una po ay minamantika muna natin yung taba ng baboy bago natin igisa sa sariling mantika. Yan, pag meron ng mantika, pwede na natin igisa yung luya. Isunod naman natin yung bawang. Saka yung sibuyas. Yan, gisa-gisa lang po tayo. At saka pagkatapos ng gisa ay pwede na natin ilagay yung ating laing. Yan po ay dahon at yung stem ng gabi na pinatuyo. Yan, pwede na natin ilagay yung dahon at saka stem ng gabi. Tapos yung ilaga po natin dyan ay yung pangalawa nating gata. Takpan lang po natin ito at hintayin na maluto yung laing. Ayan, medyo luto na po. Titimplahan lang po natin yan ng paminta at asin at ilagay yung unang gata o yung kakang gata po. Yan, lagyan na natin ng sili sa ibabaw para medyo may anghang ng konti. Thank you for watching!